Hmm, na ako ng pusa eh. Mingay! Wala pa yung ama mo, Mingay. Tulog pa. Ano yun? Paano yun? Ha? Tali ka muna ha? Wala pa eh. Oo, oh, naantay niya. Naantay niya, ama niya. Hop! Hop! <laughs> Matas oh. Matalon. Hop! Tumakato na, no? Hahaha! <laughs> Isa pa! Hop! Tumakato yung pusa! Nagbe-bless! Oh, nagbe-bless, oh! Oh! Huh? Nagbe-bless? Nagbe-bless yung pusa! Ano? Hindi pa Pasko, ah! Nagbe-bless ka na agad! Ah! Nabless! Hop! Nagbe-bless, oh! Okay! Ah. Hop! Hahaha! <laughs> 好，该咋办呢？